Okey. Ah, maayong adlaw 'no, maayong adlaw sa, ah, mahina ba ang ating, ah, internet? 'No, pero, ah, sige pagtiyagaan natin. Ah yun, maayong adlaw sa tanang mga Bisaya 'no, diha sa Visayas ug Mindanao 'no. At siyempre, ah, magandang araw din sa Luzon. So ah bago tayo mag, ah, simula 'no, ah, i-play natin 'tong ano, ah, statement ni, ah, General Torre 'no, mga kaibigan. Ipe-play natin tapos, ah, dagdagan ng inyong lingkod 'no, at kung mayroon kayong komento, ah, pwede kayong mag, ah, comment 'no, ah, paki-share, paki-subscribe ng ating, ah, channel, ang Cardo Kritiko. Ah, so ito na, i-play natin ano, at, ah, pakinggan natin, hindi naman kahabaan 'to 'no, mga five minutes or, ah, six minutes lang yata 'to. Okay, let's go.
It's uh, nakakapagod, yeah, yeah.
Bakit, sir? Paano nakakapagod?
Uh, we have a lot of, uh, well, uh, nakakapagod and, uh, well, ma it's also a relief for us to be able to air our side to the media and to the, of course, to the Senate.
Sir, na-pressure ba kayo dun sa tatlong senador? Yung paulit-ulit na appeal nila na umalis na po kayo dun sa K O J C compound at itigil na yung operation?
Of course, of course, there's uh, always that effect on us.
Sir, sorry ah, sorry ah. Pwede po bang ano, para lang pababa lang. Sir, are you going to Sorry, sir. Did you feel any pressure from those senators po appealing na umalis po kayo doon sa...
Pasensya na kayo, palagay ko bad breath na ako dahil uh, matagal akong <laughs> matagal akong hindi nakainom ng tubig at nanunuyo na lalamunan ko.
Hindi, okay lang yan, sir.
Pero, you know, of course, tatlong senador yun eh. So the pressure is always there. Uh, the effect is always there that uh, we have to consider what they're saying, even though, you know, it may run against the operational procedures, it may run against our sworn duty. So, uh, andun talaga, dagdag na isipin, kumbaga.
General, sir, are you going to continue with your operation?
Yes, of course. No question about that. We will, uh,
Doon pa rin yung basement ng Children's City.
Kanina open ah. Nakapasok ang mga media ron ah.
Oo nga. So ngayon, open pa rin ba?
Uh, yeah. Uh, but we will continue exploring that place and we will cordon it again as the need arises.
Sir, nagkasundo kayo sa Proton Relic? Napagkasundo niyo ba?
You know, that portion is uh, canalizing us into one instrument. As I've said before, masyado namang tricky question yun. Hindi naman po pwede yun i-surrender namin ang buong operation dahil lang sa isang sa isang napili ni Attorney Torreon na na instrumento.
Tama.
So you're saying that you're afraid, sir, of that, the challenge by Attorney Torreon?
We have a lot of uh, we have a lot of instruments, M J, and I will not allow that we will be tricked into that uh, corner by your lawyer and uh, debunk all others of our uh, all other equipment. That's why we brought more redundancy.
So ano yung napagkasunduan ninyo, sir?
Wala kami napagkasunduan regarding that matter. Wala kami napag- napagkasunduan. Isa lang siguro dapat pagkasunduan dito. Ilabas niyo si Apollo Quiboloy. Napakasimple. Doon lang ang katapusan ng lahat. Pag si Apollo Quiboloy ay humarap na sa, sa huwes. Lagi niya sinasabi. Lagi rin sinasabi ninyo, M J, justice for Apollo Quiboloy. Saan hustisya niyo?
Yun, tigil muna tayo, ano? <clears throat> Focus tayo dito sa ah, sino kaya yung M J na yan, ano? <laughs> Mukhang ah, malamang kaysa sa malamang. Ah, reporter yan ng S M N I o ah, sino ba yung M J na yan, no? So, pero balikan lang natin, yun, no? Ah, kapansin-pansin talaga ang napakagulang nitong si Torreon, ano? Ah, napakagulang. Ibig sabihin na bintahuso kung sa Bisaya, no? Bintahuso. Ah, sayunan ka. Unang-una, yung warrant of arrest kailanman ay hindi yan na mali, no? Sa simula't simula pa lang, no? Kailangang ipatupad yan at naaayon sa batas yan. Pero tingnan mo itong uh, panlalamang, pilit na panlalamang ng uh, grupo ng uh, K O J C, mga abogado nila, at itong tatlong senador ngayon na nag-aabogado, no? So hindi man lang nila uh, sinawata o tinigilan yung pan gustong mangyari ni Torreon na panlalamang. Alam niyo mga kaibigan, ah, yung uh, balak ni Torreon ay uh, ikahon, no? Ikahon yung uh, uh, ginagawa ng uh, P N P. Ang ibig sabihin, kung uh, kailangan ng P N P na maraming equipment para mapabilis, mapadali yung paghuli, ang gusto mangyari nitong si Torreon, na tandaan nyo, walang batas na uh, umaayon doon sa kanyang uh, pinipilit na paraan. Na una, isang instrumento na lang, no, ang gagamitin at kesyo tatapatan din nila. Mali yun. Sino ba kan sino ba naman kayo na kayo na parang na obstruction diyan, ay, ah, siya pang magde-demand ng, ah, gagamitin ng P N P. Pangalawa, matagal niya nang binabalak yan, matagal niya nang sinasabi na once na pag ang hinukay o ang kwarto na pinasok ay wala doon si Quiboloy, ay tapos na, umalis na dahil tapos na yung paghahanap. Tandaan natin, no? Tandaan natin mga kababayan na walang ganun, no? Ay bawal yun. Hindi siya ang magdidikta kung sino ang, uh, ano ang gagamitin, sino ang, uh, uh, katulong ng P N P para isagawa ang uh, paghahanap, no? Kaya huwag tayong malito sa panglalansi o panggugulang nitong uh, mga abogado, mga alipuris at uh, balak pang uh, tulungan ng tatlong uh, senador kuno na, <laughs> na si Bato, si Bong Go at si Robin Padilla. As usual, ito na yung napala nyo sa pagboto dyan, no? Sa tatlong senador na yan. Kunting problema, binabago, at batas na, gusto pang baliin, gusto pang, gusto pa yatang gawin ng uh, magkaroon ng ceasefire, <laughs> tika-tika, on and off. Mayroon bang, uh, uh, mayroon bang uh, warrant of arrest na on and off, no? <laughs> Tigil muna, tapos kung kailan ano po pwede tsaka uli. Saan nakuha kaya ng tatlong uh, senador yan at sa, saan nakuha ng mga abogado ni Quiboloy yan? So okay, pagpatuloy natin yung uh, statement ni uh, General uh, Torre. Mukhang na saan na ba?
Can you expound on that?
As the need, as, as the need arises, we will do whatever it takes. We will do what, what is, whatever is needed to catch Apollo Quiboloy in that compound.
Sir, regarding the obstruction of justice.
Continue the digging, sir? Would you be stricter sa...
Yes, we will be. It, the search will be conducted on our own terms, not on theirs.
Sir, kindly expound, sir, kindly expound lang yung sinasabi mong obstruction of justice pag hindi pa rin nakipag-cooperate yung hard arrest.
Nakita niyo naman eh. Yes.
You were saying about that. Kindly expound on that.
We will arrest anybody who obstructs the job of the policeman.
Yun, tama yun.
So are you go, are we expecting casualty? Casualty?
We are. We don't have any other
Parang na-replay ano, pero hayaan na natin. I-advance natin ng konti. No?
show you what we are, what, what challenges we're facing every day.
Kasi parang baliwala yung mga appeal ni Senator Bato.
Hindi naman sa baliwala. Of course, we consider the appeal of the good senator.
Yun.
We, we consider
Nabanggit na rin yan, ano. So, i-advance pa natin.
Challenge of the K O J C that, uh, they're saying that, uh, you are welcome to go in there. So go in there and, uh, go inside, roam around, investigate the police in there, take videos of the police there in the innermost sanctum of K O J C.
Yan, tama, nabalik na rin yan, nakwento na rin yan. So ituloy pa natin.
It's not, it's not about the tunnel, it's about, uh, a single instrument, which I do believe, uh, is canalizing us and limiting us to a single instrument, uh, considering that we have, uh, brought in lots of instruments that they don't want us to use.
Yun. Ayun, 'no, tama na yan. So, maliwanag naman 'no, <chuckles> maliwanag naman yung posisyon ni, ah, ah, General Torre. <clears throat> At, ah, yun na nga ano, ah, babalik at babalik talaga tayo doon sa, ah, warrant of arrest galing sa korte na kung saan, ah, nasa konstitusyon natin 'yan, sinusunod ng ating, ah, pamahalaan kung ano man yung mga alituntunin ng, ah, ah, jus ah, judicial system natin o yung, ah, pa pamamaraan ng ating, ah, mga pagpapairal ng batas. So, lehitimo, legal, at dapat ipatupad. Simpleng-simple, 'no? Mga kaibigan, mga kauban, 'no? Ang, ah, ang simpleng tao, ang mga simpleng tao nga pare parehas nato, no? Humihina na naman yung ating internet, pero pagpatuloy natin. Pag siya simpleng tao, pag naa kay arrest warrant, kinahanglan sundon na siya, no? Kung sa Tagalog, dapat ipatupad na yan, dapat, ah, sundin natin yan. Wala dapat obstruction. Yun ang paulit-ulit, no? Wala dapat obstruction. Pag may nanggugulo diyan, kung tutuusin, talagang mabait lang 'to si, ah, General Torre, ano? Pinapairal niya yung maximum tolerance. Pero ang anumang mga, ah, panlalansi o panlalamang ng kabilang panig ay, ah, dapat hindi na yan uh, uubra at dapat walang mag-aabogado diyan sa mga maling, ah, gustong ah, ipinta sa kaisipan natin, no? So, balik tayo sa K O J C. Ano ba ang mga pinagsasabi nila? Di ba?
May nasaktan, may namatay na, no? Hindi na makatao, no? Ah, kailangan daw, ah, magkaroon ng humanitarian consideration, no? Naging mga <chuckles> mga kauban ano, mga Bisaya, mga kauban nato, biglang naging, ah, humanitarian na uh, rights si ano, Bato, ha? Si General Bato. Ang pangutana, ang tanong natin, ah, si Bato ba, eh, simula nung makilala nyo bilang, ah, hepe ng, ah, kapulisan, ay ito ba ay may respeto sa, ah, human rights? Matanong lang natin, ano? May respeto ba 'to sa karapatang pangtao? Na na kung saan na uh, sa panahon niya nung siya ay P N P at, ah, pinatupad niya yung, ah, Operation Tokhang, ay, ah, may sinanto niya ba yung mga karapatan ng mga pinagpapatay? Meron ba siyang, ah, pagmamalasakit man lang na, oh, bakit napatay agad yan? Dapat binigyan mo na ng hustisya yan. Kinasuhan, kinulong. So, anong nangyari? Ba't biglang naging, ah, kailan pa nagkaroon ng, ah, ah, malasakit itong <chuckles> kahit itong si Bong Go, si Robin Padilla, kailan pa ito naging concern sa human rights, lalo na nung panahon ng, ah, drug on war. Yun ang pakatandaan nato, natin mga amigo, no, mga amiga. Ano pang sabi nila? Magulo na, mabaho na, no? Ah, siyempre yung pagsisinungaling na may tatlo nang namatay. Tandaan natin, iisa lang ang namatay, no? At, ah, doon sa rally nila sa Liwasang Bonifacio, may isa na namang speaker doon ng, ah, ah, K-, K O J C, no? Hindi ko alam ang pangalan nun. Medyo, ah, mataba, no? Na nakakulay green kung hindi ako nagkamali ng t-shirt, ano? Doon sa mga nakikinig doon na wala pa yatang isang libo, bagamat ilang araw nang nagrarally doon, ay, ah, pinagsasabi na tatlo ang namatay. Hindi po ba isang kasinungalingan yan? Kaya di po ba dapat magising na kayo? Lalo na yung nakinig doon sa rally. Isa lang namatay, gagawing tatlo. No? Doon sa kanilang ano, peace rally daw yun na sa Liwasang Bonifacio. So, napakadaming, ah, anong paglilihis ng issue. Ah, kumbaga ito yung tinatawag nating dagdag bawas, no? Sa, sa side ng, ah, K O J C, sa side ng kanilang, ah, abogado, at sa side ng tatlong nag-aabogado ng mga senador, no? So, Kahit na anong gawin nilang uh, propaganda, intriga, fake news, uh, disinformation, no? Balik lang tayo sa focus, mga kaibigan, no, mga kaigsuonan. Simple lang ang issue. Warrant of arrest, no? Mayroon ng warrant of arrest galing sa korte. Ang ginagawa lang ng mga kapulisan, ipatupad yung warrant of arrest, no? Bakit isasakripisyo ng K O J C ang kanilang mga kamiyembrohan? Bakit nagpapakahirap sila dyan gumawa ng mga istoryang uh, mali-mali, pagsisinungaling, dagdag bawas? Ah, samantalang iisa lang naman ang hinuhuli, si Pastor Quiboloy lang, na kung saan sinasabi niya na hindi naman na uh, mabigat yung kaso, kayang-kayang ipanalo. So, harapin nyo. <laughs> No? Simpleng-simple ang panawagan natin sa mga K O J C member. Harapin nyo. Harapin ng inyong pastor ang kaso. Yun lang, no? Mag-cooperate kayo sa warrant of arrest, bigyan kalayaan yung uh, P N P na halughugin, gumamit ng equipment para mas mabilis, para matapos na. Kung talagang wala dyan, dapat nga, yan ang sinasabi nyo na wala dyan, dapat nga hayaan nyo silang maghanap. Dahil uh, para matapos ng mabilis at mapatunayan nyo na, oh, tama kayo. Sabi ko na sa inyo, wala dito eh. Pero hindi. Nagsasabi kayong wala dyan, pero panay ang uh, pag-aabala nyo. Uh, obstruction yan. Kaya naway uh, gumawa na ng uh, ma-pressure uh, ang kapulisan at walang sino mang uh, pwedeng uh, uh, humarang-harang dyan, no? Kung gusto nating matapos na ang paghahanap. Okay? Maraming salamat at uh, salamat sa inyong pakikinig, no? Paki-share, paki-subscribe ng ating uh, Cardo Kritiko. Maayong buntag, o maayong hapon, maayong gabi man diya sa inyo ron. Sa Metro Manila, magandang araw sa ating lahat.